Hello, mga ka-Prak! Alam niyo bang usap-usapan ngayon ang Senate Bill Number two three three two o ang Comprehensive Sex Education Act na inihain ni Senator Risa Hontiveros? Maraming mainit na debate tungkol dito. Pero teka, hindi natin pag-uusapan ang bill na ito ngayon. Kamusta mga ka-Prak? Ito ulit si Mark Gastardo at welcome sa PraktikalPinoy. Ang gusto kong gawin ay kunin ang atensyon niyo para pag-usapan ang sampung nakakagulat na trivia tungkol sa sex, mga bagay na malamang hindi niyo alam pero sobrang interesting. Ready na ba kayo? Tara, simulan na natin. Una, ang clitoris ay may walong libong nerve endings. Alam niyo ba na ang clitoris ay isa sa pinaka-sensitive na bahagi ng katawan ng tao? Mayroon itong walong libong nerve endings, doble sa dami na nasa penis. Kaya hindi na surprising kung bakit ito ang sentro ng pleasure para sa mga babae. Pangalawa, ang sperm ang pinakamaliit na cell sa katawan ng lalaki, pero ang egg cell ang pinakamalaki sa babae. Napakaliit ng sperm cell, parang hindi mo halos makita sa mata. Pero kabaligtaran nito, ang egg cell naman ng babae ang pinakamalaking cell sa katawan ng tao. Astig, di ba? Pangatlo, may mga tao na allergic sa semen. Oh, totoo ito. Ang kondisyon tinatawag na seminal plasma hypersensitivity. Bagamat rare, nagiging sanhi ito ng pamumula at iba pang allergic reactions pagkatapos ng intercourse. Pang-apat, ang orgasms ay pwedeng magtanggal ng sakit ng ulo. Laging dahilan ng iba ang sakit ng ulo para umiwas. Pero alam niyo bang ang orgasms ay natural na painkiller? Ang katawan ay naglalabas ng endorphins na tumutulong para mawala ang sakit, kasama na ang migraine. Panglima, ang mga ancient Egyptians ang unang gumamit ng condom. Akala natin moderno na ang paggamit ng condom, pero alam niyo bang noong tatlong libong B C pa ginagamit ito? Ginawa ito mula sa animal bladder at linen. Nakakagulat, pero talagang ahead of their time ang mga ancient Egyptians. Panganim, pwedeng masunog ang calories sa pamamagitan ng sex. Kung gusto mo ng masayang paraan ng pag-exercise, ito na yon. Sa average, pwedeng masunog ang one hundred to two hundred calories kada session. Bonus na ang exercise, di ba? Pangpito, ang sperm ay maaring maglakbay ng limang millimeters per minute. Napakabilis kumilos ng sperm, pero kahit mabilis sila, kailangan pa rin nilang maglakbay ng napakalayo, parang marathon runner, para maabot ang egg cell.
Pangwalo, ang world record para sa pinakamaraming anak ng isang tao ay sixty-nine. Akala mo marami na ang lima o anim na anak. Ang record na ito ay hawak ng isang babaeng Russian noong seventeen hundreds. Nagkaroon siya ng sixty-nine na anak mula sa twenty-seven pregnancies, may twins, triplets at quadruplets pa. Pangsyam, ang orgasm ng lalaki ay usually tumatagal ng anim na seconds lang, pero ang orgasm ng babae, pwedeng umabot ng hanggang dalawampung seconds. Triple the fun, hindi ba? Pangsampu, ang sex ay may epekto sa memorya. Alam niyo bang ayon sa mga pag-aaral, ang pakikipagtalik ay nakakatulong para mas maging malinaw ang memorya? Nakakaboost ito ng brain function dahil sa pagtaas ng oxygen at blood flow sa utak. Kaya, technically, nakakapagpa-smart din ito. So ayan, mga kaprak, napag-usapan na natin ang sampung nakakagulat na trivia tungkol sa sex na siguradong dagdag kaalaman para sa inyo. Sa tamang impormasyon, mas nagiging open-minded tayo at mas naiintindihan ang topic na ito ng walang halong stigma. Kung nagustuhan niyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang interesting at practical na usapan. Hanggang sa muli, eto ulit si Mark Gastardo, at ito ang PraktikalPinoy. Salamat sa panonood.